99-year-old na lola, bumida sa Santacruzan sa Albay. Ang kwento ng kanyang buhay, alamin! Bumida sa Santacruzan sa Legazpi City, Albay, ang lolang ito na kinoronahan bilang Reyna Emperatriz kamakailan. Tila sanay na sanay na si Lola sa pagngiti at pagkaway sa mga residenteng masayang nakaabang sa kanyang parada. Sino nga ba si Lola? Kilalanin natin si Lola. Bukod sa pagiging dating beauty queen, ayun, naging war veteran din sa probinsya ang 99 anyos na si Estel Del Rosario. Ipinanganak siya noong April 26, 1925. Sa edad na 22, kinoronahan siya bilang kauna-unahang Princess of Peñafrancia Festival noong 1947. Maraming manonood ang namangha sa hindi kumukupas na ganda ni Lola Esther. Mahina ang pandinig ng dating beauty queen, ngunit malinaw at malakas pa ang kanyang tuhod, memorya at paningin. Napanatili niya ang kanyang kalusugan dahil sa kanyang healthy diet at regular exercise. Aktibo rin siya sa ballroom dancing. Patunay si Lola Esther na ang tunay na kagandahan, lalo na ang kagandahang loob, ay hindi kumukupas at patuloy na magniningning kahit gaano man katagal na panahon ang lumipas. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa kwento ni Lola Esther?
DWIZ Research Report. Report.